Puno na, puno. Puno na. Lilipat na lang. Puno, pag puno na to, pwede na itong ilarga doon sa ano.
Pwede na.
Pwede na ilarga doon sa malapit, ano?
Oh, babalik tayo doon.
Balik na. Tapos punuin na naman natin tong isa. No. Punuin natin yung isa. Ano, Gary?
Uh, ito po yung ginagawang cleaning operation sa sapa ng Marilao, papuntang Ubihan, Meycauayan.
Para sa ano mo to eh.
Uh, katulong po natin dito ang ating P N P sa pangunguna ni Colonel Eric Noble at ng kanyang mga kapulisan. Katulong din po ang mga barangay captains ng Barangay Ubihan, Kapitan Isaac Jato, at ang mga barangay captains ng Marilao. Kung makikita nyo, napakarami pong basurang nandito na kailangan talagang pagtulong-tulungan at makiisa ang mga tao na ilagay sa tama ang pagtatapon ng basura. Nandito rin po ang mga barangay police ng uh, Barangay Ubihan na silang nanguna sa paglilinis ng itong sapa na to dahil sa, dahil lang ang kanilang mga bangka na pinamamasada rito ay hindi nakakarating ng maayos sa dahil lang laging uh, napapalaputan ng mga plastic ang kanilang mga makina ng bangka, kung kaya't naantala ang kanilang pagbiyahe. Grabe. Sir, kung mapapansin nyo ay wala pa kaming isang oras dito. Halos uh, medya ora pa lang ginagawang paglilinis ay halos mapuno na ang bangka na ito. Full tips.
Yes, sir. Eh, ano mo rin si ano para makita rin si Kapitan.
Si ano, si Kap, wala na. Yun. Yan pa. Punuin pa natin yan, oh. Wala. <laughs> Ito, punuin natin yun. Ano, kasama yan? Bye.
Ay, hindi ba?
<laughs> Akala ko pupunuin namin ng basura yan.
two, four, six.
Dini pare, dini ka tulong ka, dini. Robert! Hindi ka tulong ka. Oh, nagsusulo ka dyan. Mukhang malungkot ka. Halika rin.
Da, punuin namin. Sino pa yon? Oh, yung mga pwede nating ano, punuin. Yung ibang ba, iba pang bangka. Ganun ang ano, ganda tignan, no? Malalim ba? Ano? Ma malalim ba? Hindi naman. Ah, hindi. Hindi siya malalim, hindi siya malalim.
Eh, pwede pala tong ano eh. Pwede pala tong lambatin pag kayang konti na lang.
Oo. P- pwede na natin lambatin ito pag konti na. Kasi bibigay ang lambat dito eh pagka ano. Ang dami.
Dapat dito yung makapal.
Mm.
Tsaka hindi ka kaya ng bangka.
Mm.
Dali lang to. Ano tayo medyo ori eh.
May ano mamaya, distribution ng mga
Kaya para sa kabila.
Meron nga. Eh, general check-up ko mama.
ano, punta tayo doon.
Dapat nga ngayon, maghapon ako. Tinira ko kahapon, nagpakuha akong dugo. Tsaka...
Uh.
Sir, kasama yan? Lagyan na natin basura.
Lagyan natin basura, tara.
Sige, dikit mo rin eh.
Dikit mo dito at uh, ano, pupunuin natin yan tapos i-travel mo doon. Tapos para do, doon na sila mag-segregate sa may bandang ano. Okay yun ah. Punta ka ng Sigmore ah.
Hmm?
Punta ka ng Sigmore. Sabi ng mga bata.
Yung mga nandun, yung mga teller na ano. Yan pala yung Kapitan Manny. Sabi niya, sipag niya. Ganun.
Yan yung principle ng ano, doing good, tell it well. Oh. Sipag niya. Na. Hindi alam. Pinipicturean ka lang ni...
King.
Uy, naka-record ba yan?
Yes, sir.
Ay, pusa mo, tanggalin mo yun.
<laughs>
Tanggalin mo yun, tanggalin mo yun.
Siya, siya, siya mag-ano, hindi ako marunong mag...
Ako na bahala.
Uh,
Video, sir.
Naririnig pala yung mga comment natin dun eh. Yung telepono ang tawag ko. Naririnig.
Sir, pwede dito na ilalagay muna, saka isasako natin. O diretso sako.
Mainam mo, diretso sa ako na para hindi dalawang hipo.
O sige.
Eh.
Okay.
Oh, sige.
Pagka kasi sinabi nga, mahirap lalong dakot niya sa bangka.
Oh, sige, sako.
Tara.
So, anong gagawin natin?
Ay, isa ako.
Diretso. Akin na yung ano, sa lakot mo. Tapos karga-karga tayo. Okay, go.
Wala, kulang pa yung tao.
Sa lakot.
Ay, sorry. Ano ito? Basura na ng ubihan. Sa lugar, sa ano nakita pa.
Dito na ipon, no?
Ito, puno na yung bangka, oh.
Puno na yung bangka.
Dapat ah, ang nagre-regular na linis nito, sir, yung mga gumagamit nito ng lugar natin.
Ay, ano? King. Yan bangka na yan, isakay na
Hindi, hindi nila kakayanin.
<laughs> Pag, sir.
yung iba dyan, duma, umano na doon.
Hindi nila kakayanin.
Dapat yung mga... May curfew ba sa ubihan?
Yung mga taga-ubihan, hindi nila na, hindi nila kakayanin to, hindi nila.
Wala. Meron?
Kailangan may katulong talaga.
King!
Mahuhuli naglilinis dito.
Yan. Yung bangka na yan, dali na doon.
Kasi itong basura,
Tapos isakay na yung mga nasa bangka na to. Bumiyahe na papunta ron.
itong basura, itong basura na to kasi.
Buwelta mo ng ganon. Kaibigan, kunin nyo
Sa kabayanan ho
Sa
unti-unti ito.
galing to.
kabayanan to galing, hindi naman galing sa ubihan to eh.
Hindi.
Oo. Dito lang ho pinadpad.
Kaya dapat ang maglinis dito, ito yung mga taga-bayan. Oo, may, may pera oh. <laughs>
Ano lang ako, plastic lang ako.
Ah, plastic na pera.
Ginagamit. Ginagamit sa kasino.
Oh, next, puno na yan. Marami pa rin.
Dapat dito mag-cleaners na rin sila eh.
Oh.
Dapat nakakausap natin sila Mayor Piping.
Oh. Para may cleaners for the day din sila. Sa atin meron din.
Oo.
Tapos uh, sila din may cleaners din sila.
Yung project barangay din nila.
Oh, may cleaners.
Di, tsaka ang kalahati ko nito kanila eh. Eh, Marilao na nakakasakop niya kabila eh.
Hanggang saan ba ang ano? Ano ng Marilao Ubihan?
Ito, yung plista na yan, Marilao yan, eh, ubihan.
Ah, Ubihan. So atin ito.
Oo.
Atin na Meycauayan.
Asan ba yun sa Abangan?
Tuno yun.
Yung Abangan Sur?
Oo. Sa may tapat ho ni Ligaster yan, ni Pader.
Yun ang sakop ng abangan.
Mga picture natin to, coach. Ah. Lagyan mo ng maraming picture to, ah.
Yes, sir.
Malamang. Hindi lang best ano, ang may gawain.
Runaway winner na.
Luma tama yung kanta ni Villar.
Ah.
Lumalangoy sa ano,
So, dagat ng basura.
sa dagat ng basura.
Ito yun. Ito yun. Ito yung dagat ng basura.
Ilalagay natin sa ano.
Ah, actually, ito yung dagat ng basura. Hindi yung, yung kay Villar. Yung dagat ng basura sa kay Villar, hindi naman totoo yun.
Kasi yun eh, dagat, tinambakan nila.
Tinambakan lang nila yun.
Good morning po.
Morning.
Ah, may dadaan!
Ilan ang ilan ang populasyon ng Ubihan?
Bihan. Siguro nasa ano, three thousand.
three thousand.
Ay, hindi. Mahigit ano?
Wala siguro.
Ilagay mo sa statistics yan,
Ha?
Wala siguro.
Ye- yes, sir.
sa report.
Kapitan! Ilang populasyon ng Ubihan?
Dahil ang butati ay kailangan
two plus? Ah, wala pang tatlong libo.
Ang ano, mga three thousand. Ang ang liputan.
Ah, ganun din.
malaki.
Mas marami ang, li- ang Ubihan.
Ubihan, marami.
Yun, ilagay mo. Ubihan, ay barangay with uh, three thousand population.
Liputan.
Ang liputan with uh, also three thousand.